Ayan, ito, ito, ito. Isa pa tayo. Kung, bawa ma'am, uh, taga Mindanao siya, kung taga Mindanao siya, mag-a-apply siya dito sa N C R, yung mga documents niya, ma'am, saan niya kukunin? O clearances?
Clearances? Sa hometown. As much as possible, oh. Dapat sa hometown.
Meron bang bilang ng buwan na um, para ma-recognize siya sa isang lugar na, ba, six months o one year?
Oo, may mga, sa, may, sa barangay, at least six months eh.
Mm. So kung six months siya sa barangay, doon siya kukuha sa lugar niya ng mga clearances.
Oo.
Pero kung bago lang siya, one month o isang buwan, mm, doon siya mag-up.
From galing siyang Mindanao, uh, kuha siya doon. Oo. Kasi halimbawa, yung M T C, R T C, di ba?
Oo.
Doon siya nanggaling eh. Uh, hindi naman yan marirecord dito sa, kung halimbawa, N C R na.
Mm. Need ko po bang ng height waiver sa male kung eksaktong five four lang yung height ko?
five four is pasok. five two kasi tayo.
Sa lalaki?
Yes.
Ah, pasok daw po yun. five four lang po yung height. Okay. Contact lens pwede po ba?
Hindi po.
Bawal po pag na-contact lens yan.
Oo. Need po ba ng ibang eligibility para makapag-apply? Kung NAPOLCOM passer ka, it's enough. Okay na yon.
Pero kung may board ka, mas maganda, di ba?
Mm-mm.
Mm.
Sabi ko nga, uh, isa man lang uh, dun sa mga eligibility na nabanggit, okay na yon.
Tama.
Paano po pag di ko kasundo ang aking mga kapitbahay? <laughs> Okay, sa C B I yan, no? So, bakit hindi mo kasundo ang iyong kapitbahay?
<laughs> Hindi, hindi, hindi. Tuloy natin. Eh, tuloy natin yung tanong.
Yun nga ang tanong eh.
Kasi sabi, paano po ba pag hindi po kasundo ang ibang kapitbahay dahil mga chismosa?
Oo, ulit mo.
Paano po yun?
Oh, sabi nga, it's how you deal with them.
Mm.
So, hindi mo control kung ano ang sasabihin nila about you. So, uh, masyado, marites? <laughs> Marites.
Eh, hindi ka naman siguro ichichismis niya kung kung wala ka naman, walang ichichismis sa'yo, di ba?
Oo, kung hindi ka ichichis, hindi ka ichichismis kung, oo, yes.
Alangan naman gawan ka ng kwento ng... Kasi may, ang background investigation, masusi yan eh.
Hindi naman yan more, hindi naman yan basta lang nakabase sa marites.
Mm-mm.
Ano daw ang basic requirements sa NAPOLCOM exam? Basic requirements is dapat graduate ka ng four-year course at dapat meron kang transcript of records at dapat meron kang diploma.
Mm-mm.
Yan yung isasubmit sa NAPOLCOM para maka-exam.
Sir, ma'am, priority po ba ang criminology board passer?
Of course, lahat naman ng uh, courses is uh, okay basta may eligibility.
Basta may eligibility. Mm.
Uh, for your information, huwag kayong masyadong, minsan kasi nagbibigay tayo ng mga with special skills and talents because that is needed. Actually, uh, for your information, almost eighty to ninety percent ng nagte-take oath as patrolman graduate ng criminology.
Nod ka, ma'am. Okay, nod ka, kita ka. Uh, meron po akong maliit na cyst sa likod, pero di naman po masakit. Need po bang ipatanggal agad? Medical po yung makakano natin to, makakasagot yan.
Ang sa akin lang, kung yung mga bagay na pwede nyo nang i-address ngayon, uh, lalo na medically, no, uh, ngayon pa lang i-address nyo na before pa mag-start ang recruitment processing.
Oo. Makaka-apekto sa kanila.
Kasi baka yan yung maging cause ng inyong pagbagsak, ng inyong disqualification. So at least kung naa-address nyo na ngayon, mas better. Take for example, kung alam nyo malabo ang mata nyo, The big, uh, halimbawa, more than twenty forty, na, naka-lenses ka, naka-lenses kayo, one hundred plus yung grado ng mata nyo. So, sinasabi na namin sa inyo ngayon na i-address nyo na yan kasi definitely, pag dati, pagsalang nyo sa medical, magpe-fail kayo. Kasi nga, uh, minention ko na, twenty forty is the maximum. Tapos, kung halimbawa, alam nyo na may mga sakit na kayo, so i-address nyo na yan ngayon pa lang. Hindi yung, huwag nyo nang hintayin na isalang kayo sa medical, tapos pag nandun na, tapos yun ang naging cause ng pagbagsak nyo or disqualification, iiyak kayo.
Ayusin na.
So ngayon pa lang dapat ginagawa nyo na ng paraan. Bago pa mag-start ang recruitment, dapat ready na kayo.
Ma'am, may qualifying exam pa ba?
Tingnan natin.
Ay, meron na ba? Naku, yan.
Depende yan. Kasi uh, pag sobrang dami ng applicants, uh, we have to devise some measure, some ano, system.
<laughs> Naku. Kailangan masala mabuti.
There is a possibility. It happened way back in twenty nineteen. We have that ano, qualifying exam.
Ah, ito ma'am, magandang tanong to. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Good morning, ma'am, sir. Allowed po ba yung hijab sa Muslim na babae during the training, hoping na masagot? Hijab.
Ang hijab, wala, wala akong nakitang nakahijab sa training center. Meron, wala, di ba?
Hmm, wala pa. Pero ito yung pwede nating tanong kay ma'am ano.
Ah, sa tra- siguro sa training center na lang.
Yung, kasi may,
Oo.
may mga Muslim kasi ma'am na nag-apply din, talagang devoted din. Paano kung, uh, syempre nga naman, paano nga yun?
Oo. Pero during training, lalo na tatakbo ka nakahijab.
Hmm. Ay, pwede ma'am, pwede niyo siyang i-open ma'am kung just in case na meron kayong conference regarding sa P N T I.
Pwede, pwedeng i-discuss. Uh, that's a ano, good point.
Magandang ano. Oo.
Mm-mm.
Itanong po natin yan, maganda pong ano to ha. Magandang uh, tanong sa ating mga matataas na pwede bang mag-hijab yung ating mga police applicants o mga uh, police trainee?
Sa application, sa dito sa amin, walang problema na, maka, na okay naka-hijab kasi it's your right, di ba?
Mm-hmm.
Yan yung paniniwala, yan yung ano, we respect that. Pero during training, um, itatanong natin.
Itatanong natin ma'am. Maganda po yan.
<laughs> Kasi mahihirapan ka, naka-hijab ka, nagpo-push up ka.
Ay, hindi naman yun.
Paano?
Yung, yung veil lang naman yun eh.
Sa babae?
Ang mahalaga matapos.
Tumatakbo, pagtakbo, firing.
Ang mahalaga kasi, hindi rin, hindi mahirap. Kasi ano, meron namang veil na yung sinusuot lang eh.
Pero uh, tanungin natin dun sa training center kasi um, hindi ko pa masasagot yan hanggang, kumbaga, ang ano ko, ang coverage hanggang recruitment.
Maganda yun ma'am, tanong. Magandang yan. Just in case meron kayong conference mo, pwede siyang i-offer.
Oo. Pwede.
Itanong po natin yan, maano, kung paano po ay maganda dyan. Apo. Maganda nga itanong yun.
Mm.
Eh.
Pero pag nakapasok na, eh, pag nasa labas na, graduate na, nakahijab naman yung mga policewoman natin eh.
Hmm.
Allowed naman.
Sir, paano po pag twenty-five lang grado ng mata ko, okay lang po ba yun? twenty-five.
twenty twenty-five.
twenty-five lang.
twenty twenty-five siguro. Or twenty-five ano. O siguro twenty twenty-five.
Hmm.
Okay lang. Kasi hanggang twenty forty naman eh.
Yan, okay. Need pa po ba yearly updated ang P S A N C? Isang taon-taon man kailangan pa bang mag bawal, uh, parang ano na yun, uh, kung ano yung uh, galing sa P S A.
May new law na tayo, may batas na tayo niyan, di ba? Uh, it's carried na.
Yun. Mm-hmm.
Oh, basta nakakuha ka na ba? twenty twenty-two ka nakakuha. Kasi yung law is na nag-effect siya last year, di ba?
Mm.
Na hindi na kailangan na i-update, update, update, ganun.
Saan po ako kukuha ng clearances? More than ten years na po ako ngayon sa tinitirhan ko, pero hindi po ako nakapa-register dito. Dito po ba sa place ko ngayon or doon sa lugar kung saan ako nakaregister? Salamat. Matagal na rin siya, ten years.
Magpa-register ka na kasi officially hindi ka na hindi ka na residente <laughs> nung dati mo tinitira.
Mm.
ten years ba naman? Actually, madali lang ang proseso. Pumunta ka lang sa barangay. Tapos, o kaya pumunta ka naman din dyan sa city nyo, sa Comelec, pa-rehistro ka as a voter para maging legit resident ka.
Mm.
Pero sa barangay pa lang, pwede mo nang maayos yan.
The views and opinions expressed by the hosts, vloggers do not necessarily reflect the official policies and position of this office, the N C R P O and the P N P.